Nakipagpulong ang Bangsamoro Land Transportation Franchising and Regulatory Board o BLTFRB sa Office of Transportation Cooperatives o OTC kung saan tinalakay ang panukalang Memorandum of Agreement na naglalayong palakasin ang suporta sa mga transport cooperatives sa buong rehiyon ng Bangsamoro. Ang PPP story mula kay Naphtali Bendol.
Pinangunahan ni MOTC Minister Faisal Tago ang pakikipagpulong ng BLTFRB BARMM sa Office of Transportation Cooperatives o OTC sa Maynila. Tinalakay sa meeting ang panukalang Memorandum of Agreement na naglalayong palakasin ang suporta sa mga transport cooperatives sa buong rehiyon ng Bangsamoro. Ang hakbang na ito ay alinsunod sa hangarin ni Minister Tago na paunlarin ang sistemang transportasyon sa rehiyon sa pamamagitan ng pagbibigay lakas sa mga lokal na kooperatiba bilang bahagi ng mas malawak na adikhain para sa isang maayos at modernong transportasyon sa Bangsamoro. Sa ilalim ng MOA, pagtitibayin ang ugnayan at kooperasyon ng dalawang ahensya sa pagpapalago ng kakayahan ng mga transport cooperatives sa rehiyon. Saklaw nito ang mga programa tulad ng pagsasanay, pagbibigay ng teknikal na tulong, at suporta sa regulasyon upang matiyak ang magiging mas maayos, organisado at efficient na operasyon ng mga ito. Naphtali Bendol, IMINDS, PHILIPPINES.